Nila Lazaro, malimit tumuloy si Jesus at mga alagad noong nangangaral pa. Kasama ang kanyang mga disipulo, nilakbay nila ang daan patungo sa Betanya. Sinalubong sila agad ni Marta at ng kanyang kapatid na si Maria. At nagsabing kung naroon lamang si Jesus ay hindi sana namatay ang kanilang kapatid na si Lazaro. Ngunit sinabi ni Jesus na ang kanilang kapatid ay mabubuhay, na siya ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumampalataya sa kanya kahit mamatay ay mabubuhay. Noon ay 4 na araw nang nakalibing si Lazaro at may amoy na ang bangkay. Pinaalis ni Jesus ang malaking bato sa libingan at siya ay nanangis at nanalangin. Pagkatapos, siya ay sumigaw ng malakas at pinalabas si Lazaro sa libingan. Ito'y ginawa ni Jesus upang ang mga taong nakapaligid sa kanya ay sumampalataya na siya ay sinugo ng Ama.
Domingo de Ramos sa pangangalaga ni Josie Camino Family. Nagpatuloy si Jesus papuntang Jerusalem. Nang malapit na sa Betfage at Betania, sa bundok ng mga Olibo, ay pinauna niya ang dalawa sa kanya mga alagad at sinabing, pumunta sa susunod na nayon at matatagpuan doon ang isang batang asno na nakatali. Hindi pa iyon nasasakyan ninuman. Kalagan nila at dalhin sa kanya kung may magtanong, sabihin kailangan ng Panginoon. Dinala nila kay Jesus ang asno at matapos isapin sa likod nito ang kanilang mga balabal, siya'y pinasakay nila. Habang siya'y nakasakay sa asno at naglalakbay papunta sa lungsod, inilatag naman ng mga tao ang kanilang mga balabal sa kanyang dinaraanan. Samantala ang iba na may pumutol ng mga sanga ng kahoy at iyon ang kanilang inilatag sa daan. Ang mga tao sa unahan at sa hulihan ni Jesus ay sumisigaw ng ganito, "Purihin ang Diyos! Pinagpala ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. Pagpalain nawa ang itatatag ng kaharian ng ating amang si David. Purihin ang Panginoon sa kataas-taasan." Sinabi naman sa kanya ng ilang kasamang Pariseo na patigilin sa pagsigaw ang kanyang mga alagad. Sinabi ni Jesus na kapag tumahimik sila, ang mga bato na ang siyang sisigaw. Pumunta si Jesus sa Jerusalem at pumasok sa templo. Pagkatapos niyang makita ang lahat ng bagay doon, lumabas siya at nagbalik sa Betania kasama ang 12.
Ang pananalangin sa halamanan ng Getsemani. Pagkatapos ng huling hapunan, dumating sila sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na maupo muna habang siya ay nananalangin. Isinama niya sina Pedro, Santiago Matanda at Juan. Nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. Lumayo siya ng kaunti at pagkatapos ay nagpatira pa upang manalangin na kung maaari ay huwag nang sumapit sa kanya ang oras ng paghihirap.
Ngunit hindi ang kalooban niya, kundi ang kalooban ng Ama ang masunod. Nagpakita sa kanya ang isang anghel mula sa langit at pinalakas ang loob niya. Dala ng matinding hinagpis, siya'y nanalangin ng lalong taimtim at pumatak sa lupa ang kanyang pawis na parang malalaking patak ng dugo. Nagbalik siya at dinatnan niyang natutulog ang tatlong alagad. Sinabi niya kay Pedro, "Natutulog ka ba, Simon? Hindi ka ba makapagbantay kahit isang oras man lamang? Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu ay nakahanda, ngunit ang laman ay mahina." Muling lumayo si Kristo upang manalangin at inulit niya ang kanyang kahilingan. Sa ikatlo niyang pagbalik sa natutulog na mga alagad, sinabi niyang dumating na ang oras na ang anak ng tao'y ibigay sa kamay ng mga makasalanan at dakpin upang patayin.
La Corona de Espinas sa pangangalaga ni Napoli at Randy Saliva. Si Jesus ay dinala ng mga kawal sa bakuran ng palasyo ng gobernador at nagkatipon ang buong batalyon sa paligid niya. Siya ay hinubaran nila at sinuotan ng isang balabal na kulay ube. Kumuha sila ng sangang matinik, ginawa itong korona at ipinutong sa kanya. Bigla ang pagkakasaksak ng koronang tinik sa kanyang ulo, kaya matindi ang sakit na idinulot nito. Maraming tinik ang bumaon at maraming dugo ang tumalsik at tumulo sa mukha niya. Pagkatapos sila'y pakutsang nagpugay at bumati sa kanya, "Mabuhay ang hari ng mga Hudyo!" Siya'y pinagsasampal, pinaghahampas sa ulo, pinagduduraan at pakutsang niluhod-luhuran. Lumabas muli si Pilato at sinabi sa mga tao, "Ihaharap ko siya sa inyo upang malaman ninyo na wala akong makitang kasalanan sa kanya." At inilabas nga si Jesus na may koronang tinik at balabal na kulay ube. Pagkakita sa kanya, sila'y nagsigawan, "Ipako siya sa krus! Ipako sa krus!"
Poong Jesus Nazareno sa pangangalaga ni Ginang Irene Pinpin. Pagkatapos mahatulang mamatay sa pamamagitan ng pagkapako sa krus, ibinigay ni Pilato si Jesus sa mga Hudyo. Kinuha nga nila si Jesus, inilabas siyang pasan ang kanyang krus papunta sa kung tawagin lugar ng bungo o Golgota. May dalawa pang kriminal na inilabas ang mga kawal upang patayin kasama ni Jesus. Makatlong beses na nadapa si Jesus dahil sa bigat ng krus na pasan. Pinahiran din siya ni Veronica sa mukha ng kanyang birang. Nasalubong nila sa daan si Simon na taga Sirene, na noon ay galing sa bukid. Pinigil ito ng mga kawal at pilit na ipinapasan dito ang krus habang pinapasunod si Jesus. Sinusundan si Jesus ng maraming tao, kabilang ang ilang babaeng nag-iiyakan at tumatangis dahil sa kanya. Nasalubong din niya ang kanyang mahal na ina, kasama sina Maria Magdalena at iba pa.
Nasalubong ni Jesus ang ina sa pangangalaga ni Ginoo at Ginang Nilo at Cora Toledo. Sa ikaapat ng lumang istasyon ng krus, nasalubong ni Jesus ang kanyang mahal na ina habang pasan niya ang mabigat na krus sa lansangan ng Jerusalem patungo sa bundok ng Kalbaryo na pagpapakuan sa kanya. Kasama ang mahal na ina, ang mga babaeng sina Santa Maria Magdalena, Santa Maria Cleofe, Santa Salome, Santa Juana, Santa Susana at iba pa. Sila ang tumustos sa mga pangangailangan ni Jesus at mga apostol noong nangangaral pa. Hindi halos makilala ng ina ang anak dahil sa magkahalong dugo at pawis at sa mga sugat sa katawan, lalo na sa mukha ni Jesus. May putong na koronang tinik sa ulo ni Jesus. Buong pagkaawa at pagkahabag ang naramdaman ng mahal na ina sa nakitang paghihirap ng anak. Halos mawalan siya ng ulirat kung hindi sa pag-alalay ng mga babaeng kasama. Nagdurugo din ang puso ni Jesus sa nakitang pamimighati at paghihirap ng kalooban ni Maria. Hindi na humiwalay pa ang ina sa anak hanggang sa makarating sa Kalbaryong pagpapakuan.
Pieta, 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 La Pieta.
Dos sa kopya.
Wala, wala.
Siya may-ari. Siya may-ari.
May-ari daw.
Nasaan yung blue? Blue.
Blue, blue, yung may-ari.
Arin, arin, ang may-ari.
Ano na lang? Dito lang po.
La Pieta sa pangangalaga ng pamilya Harin. Pagkatapos na si Jesus ay mamatay sa krus, ibinaba ang kanyang bangkay at sa kandungan ng kanyang ina, siya ay inilagay. Dito makikita ang hapis ni Maria bilang ina ni Jesus.
Okay.